Oh, yan. Wala akong pakialam. Kahit nasa gitna ng kalsada pa ako, basta makakuha ako ng mangga, okay lang. <laughs> La, sige, traffic na. Wala siyang pakialam dyan. Basta importante, makakuha siya ng mangga. Ah, di ba? Ayan, ang mangga, oh. Ah, mangga. Eh, sa gitna sa kalsada, oh. Laka, eh, crossing kasi yan, oh. Crossing yan. Wala akong pakialam, basta may mangga ako. Ayan, laka, lagayan niya, ayan, plastic, eh. Bike niya sa kalsada. Wala siyang pakialam. Dami daan pa kayo ng daan dyan. Laka, dahil nga nakuha siya. Oh, ayan mga mangga, oh, laki, oh. Yan, oh, mangga laki, oh. Yan, oh, laki mangga, oh. Oh, di ba? Gasaan yan. Durog yan. Pak! Oh, durog, pak! Pak ka na, durog, eh. Ah, di ba? Ah, sa pakialam yan. Ah, ops, lipat ako. Lipat ako. Ay, doon ako. Wala na. Wala siya nakita eh. Dito sa Valencia, sa Broadway, marami ditong mangga eh. Ah, maraming punong mangga dito. Ay, oh, kuha dyan. Umalis na. Umalis na yung kulukoy. Ah.